Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan sa kanila. At kung ikaw nga ay laging naghahanap ng mga ganap kina Maine at kay Alden, ano? Nako, kung saan ka man nanonood ngayon, ibaba mo lang yung screen mong yan. Makikita mo yung subscribe button dyan, i-click mo na yan para sama-sama nating ma-achieve ang one hundred thousand subscribers natin, ano? At uh, ang pag-uusapan nga po natin ngayong araw ay ang wala pong kamatayan na pambabatikos sa ginawa pong pagrampa ni Maine Mendoza, kung saan ito nga po ay nakarating na rin kay Aldenrichards at wala nga po, no hate, no? No hate between Maine Mendoza and Aldenrichards. Tulad nga ng sinabi ni Aldenrichards, ano? Ito yung tamang pagrampa sa ganyang event. Mamaya pag-usapan po natin yan, ano? At uh, syempre, si Maine Mendoza hindi rin nakawala, ano? <laughs> Meron din po mga nagtatanong sa kanya. At uh, ang uh, naging kasagutan ng Maine Mendoza sa mga nagtatanong ng ganun sa kanya ay simpleng ngiti. Hindi rin mawawala ang mga kaganapan, ano? Iba pang ganap kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kahit nga, sabi ko sa inyo, kung si Maine Mendoza ay nag, uh, kung si Maine Mendoza ay nagtatrabaho sa North Pole, habang si Aldenrichards naman ay sa South Pole, <laughs> eh talagang hindi ho natin na hindi ho natin tatantanan yung mga ganyang bagay na may kinalaman po sa kanilang dalawa. Okay? Pag-uusapan po natin lahat yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pag-support at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Yung iba kasi, di ba, talagang ma-offeran lang ng pera, eh talagang uh, babaligtad at babaligtad na. Kaya kami po ay uh, nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta, hindi lang po kay Alden, kundi kay Maine Mendoza rin po, ano? At uh, uh, kung, mer- kung meron ka pang ibang mga kilalang mga Alden fans na hindi pa po nakasubscribe sa atin, pakikalampag nyo na po sila. Kailangan, kailangan po natin ng subscribers pa. Okay? At uh, bago tayo magpatuloy pa, hayaan nyo munang banggitin ko ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. <coughs> Excuse me po. May konti pa, no? Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Doris Lutupan. Sabi niya rito, wow, job well done, Mister Pina, uh, Mister and uh, Missus Fulkerson. Parehong uh, makabayan couple nga naman, ano? At may, marami nga po nakapansin, ano, si Maine Mendoza ay may dala-dala rin pong flag, eh, tulad din po ni Aldenrichards that day. Di ba? Kahit magkaibang event, para na rin silang magkasama, no? Namumukadkad ang ganda ni Menggay, Filipina Beauty Morena.
Iba talagang natural na ganda. Kahit simple, nagiging classy, no? Ay nako, yung mga walang alam dyan, obvious na hindi sila nanonood ng fashion show. Di talagang umingiti ang mga modelo. Kasi damit naman ang inirarampa nila at hindi yung muka. Kaya nga si Menggay, serious ang aura ng face. Thanks, Mister Pinas. Have a great day. Thank uh, God, ano, uh, back to normal ng voice mo. Magaling ka na nga. Nako, thank you po. Salamat po. Ano, nadaan natin sa mga <coughs> ay, mer, nabati. <laughs> Nadaan natin sa mga pag-inom-inom po. Ano? Maraming maraming salamat po. At uh, totoo po yung sinabi ninyo. Uh, kung hindi ka pa nakakapanood ng, mga, ng fashion show, ano, uh, ang sasabihin mo talaga, ano bang nangyayari kay Menggay? Ba't siya naglalakad ng ganyan na hindi man lang siya ngumingiti? Di ba? Yun yung mga taong hindi talaga nakakapanood ng ganon, no? Yung mga walang idea sa ganon. At uh, sila pa yung talak ng talak. Di ba? <clears throat> Next. Uh, mula naman po ito kay Miss Mayen Fante. Sabi niya rito, sorry but uh, sa totoo lang, ang mga nagsasabi ng ganyan ay eh, walang alam sa finest uh, things in life. Di ba? Uh, di na nag uh, di, di sa nagmamaliit ng tao, no? Medyo hindi, hindi sila marunong sa fashion sa fashion ng modeling, ano? Uh, may nakita ba silang ngumingiti sa show? It's formal show because ang uh, na, nirarampa nila ay costume ng Pilipinas. Kawawa, halatang mga dugyot. <laughs> Uh, dagdag naman nila, dagdag naman dito ni Miss Adelia Day, ano, uh, subukan nilang ipas, ipasuot yan kay Sax, ano, kung babagay. Totoo yun. Ipapasuot nila sa ibang babae yan, ano, talagang gano'n. Na nakakatawa naman talaga ang aga nilang mag-promote ng Hello, Love, Goodbye. Lagi pang uh, nakasabit si Sax kay Alden, ano, the more boycott. Lalo kung nakikita kasi yung hidden agenda nila. Kaya nga hindi ko masisi yung iba na hindi ko nga mapigil yung iba na, no, wag niyo naman boycottin. Pero wala eh. Nak- nakikita nila eh. Kahit pagtakpan ko pa yung mga ganyang bagay, eh, makikita rin naman. 'Di ba? Kaya ano pang saysay? 'Di ba? At uh, sabi naman ni uh, uh, Ma'am Alan, ano, sabi niya rito, thanks for frequent updates lately. Mister Pinas, glad you are feeling better and hopefully Granny's doing well too. Well, uh, Lola Granny's doing well. Uh, kaya kailangan ko lang talagang gumising ng madaling araw o kaya naman hintayin magmadaling araw para mapan mapainom po siya ng gamot. Kasi kapag hindi po ako gumigising, eh wala akong nagpapainom sa kanya. At eh, syempre, masarap ang tulog niya. Hindi, hindi ko kasi po pwedeng maskip yung uh, gamot na ini-intake niya, no? At sabi naman ni Miss Aurora Trinidad, uh, di maiwasan ang envy. Forgive them, Lord, for they uh, do not know, ano, uh, what they are doing. Amen. Uh, uh, Fayette, uh, thanks for all your updates. Uh, and God bless you. Keep safe always in regards to your Lana, Lana Granny, ano? Uh, good night sa inyong lahat dyan. And sana po maganda ho ang naging tulog at gising ninyo, no? Miss Aurora Trinidad. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, makakarating po, ano, makakarating po kay Lola Granny yung mga simple and yet uh, sweet messages po ninyo. Um, Tatapatin ko na po kayo, may memory loss po kasi si Lola Granny. No, yun po yung uh, kinakaharap niya. At ang hirap, ang hirap ng hindi mo siya tututukan. Di ba? Kaya, alam niyo yun, uh, kinakailangan ko pong may trabaho ko ngayon. Bukas, mukhang kailangan ko mag-leave kasi wala akong kasama si Lola Granny. Kasi parents ko ay nagtatrabaho din. Di ba? So, ganun. Well, mabalik lang tayo sa fashion show na yan. Ano? Uh, nasubukan ko naman pong mag-fashion show na ganyan na talagang uh, big no yung pagngiti. Dahil uh, ang inararampa mo ay yung damit ng mga mananahi, no, ng mga fashion stylist. Yun ho dapat talaga yun. Ano? Ngayon, pag-usapan natin yung sinasabi nila na kapag uh, ikaw talaga ay squammy, no, hindi mo talaga magigets yung ginawa ni Maine Mendoza. Kaya nga sabi ko sa inyo, isipin muna bago tayo magkokomento. Mag-research muna bago magkomento. Tingnan muna kung mali ba talaga yung ginawa o nangyari. O ganun ba talaga? Diba? Kasi sila ho ay napapahiya. Ngayon, ang bagay nito ay nakarating na rin po sa kampo nila Aldenrichards, ano, kung saan si Ate Lo nga po ang ating nakausap patungkol po rito. Uh, pero unahin muna natin, ano, ito pong kaganapan kay Menggay. Meron pong fan na, na nagtanong po sa kanya, no? Uh, makikita niyo po yung video, hindi kasi atin yon, kaya hindi ko pinapakita rito sa mga mahilig pong manubok, ano, at tanong ng tanong, pakita mo kasi yung video. Eh, hindi nga amin yung video. Ang kulit mo rin, eh, no? <laughs> Hindi nga amin yung video, paano ko ipakikita? Na wala akong ginawa kundi mag-screen grab na lang ng mag-screen grab for criticism, ano? Uh, pwede nyo siya makita sa Twitter, uh, na meron na rin po si Instagram kung saan tinanong nga po si Maine Mendoza, naka-color white sando po si Maine, na pwede ka na bang ngumiti ngayon? At yun, ngumiti na nga lang si Maine, ano? Pero alam natin kung ano yung pinaghuhugutan nun. Dahil nga doon sa fashion show na hindi nga ngumingiti si Menggay, kaya nasabihan, nasabihan pa si Maine na ang Maine Mendoza ninyo, no, yung mga fans, uh, ang Maine Mendoza raw po ninyo ay pagod na, no, ayaw nang ngumiti. Eh talagang hindi naman ngingiti. Eh, sinasabi pa nilang uh, pagod na pagod at hulas na hulas na raw. Ano ba naman yun, ano? Ano ba ang gusto nila? Eh, nakasuot ng pambansang uh, attire ng Pilipinas si Maine Mendoza habang kung ano-ano mga pinaggagawa. Abay, para lang sa akin, ano, if you're doing something about the, the Philippines, no, uh, para sa akin, uh, ilagay mo palagi yung pinaka-formal na formal na asal na meron ka. Kasi yun yung magbabackfire hindi lang sa'yo, kundi sa buong, sa, sa, sa bansang nire-representa mo. Di ba? At uh, ikalawa, sabi mo sa inyo nakarating na ito kay Aldenrichards, ano? Kung saan ito nga pong si Ate Lou at saka po si Ate Tyrene, ano, ang nagkakausap po. At uh, nagta- nagkatanungan nga po yung dalawa, uh, pakitanong naman kay Alden kung gano'n ba talaga ang fashion show, no? Sabi nga ni Aldenrichards, no hate, para lang sa mga taong hindi alam kung ano yung event na yun, yung magko-comment ng gano'n, which is totoo naman.
Di ba? Sabi nga ng iba eh, iba rin pala dumepensa itong si Aldenrichards, ano? At uh, ganun mo yung kanyang, uh, ganun yung mga, mga sagutan niya. Talagang direct to the point. Hindi niya napagtatakpan pa, hindi niya hindi siya makikisawsaw sa issue. Well, ganun naman talaga si Alden. Even Maine Mendoza, ganun din po siya. Hindi siya tulad ng iba na papa, papatulan yung ibang fans sa mga nagsasalita ng ganun. Hindi, hindi, hindi sila ganun eh. Uh, pinakikita lang, uh, pinakikita lang ni ni Alden at saka ni Maine kung ano yung dapat. Yun lang naman talaga, no? At pag nagkagipitan, yun talaga yung tama nilang ginawa. Diba? Tulad na lang din ng una nilang, uh, una nilang issue na magkaiba raw po yung boots ni Maine Mendoza. Diba? Magkaiba raw po ng kulay. Eh, yun nga yung fashion eh. Diba? Anong alam nila? Diba? Anong alam nila sa ganun kung hindi naman sila nakakaranas ng mga ganong bagay, diba? Kaya nga, ulitin ko lang, bago ninyo batikusin si Maine Mendoza at Aldenrichards, alamin niyo po muna yung totoo. Diba? Kasi ibabalik po namin yan sa inyo. Diba? Sabi nga ng mga fans, pag squammy ka, hindi mo alam yung ganyang bagay. Okay? Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon. Diyan lang po kayo, marami pa tayong pag-uusapan.